Ang pagtatayo ng isang aircraft carrier ay isang ambisyosong proyekto na nangangailangan ng mataas na antas ng teknolohikal na kasanayan, malalaking mapagkukunan, at komplikadong infrastruktura. Para sa Pilipinas, na kasalukuyang may lumalawak na kakayahang militar sa hukbong dagat, ang pagsisimula ng pagtatayo ng isang aircraft carrier ay magiging malaking hamon, ngunit hindi imposible. Kakailanganin ng Pilipinas na palakasin ang kakayahan ng industriya ng paggawa ng barko, kabilang ang makabagong disenyo ng barko, pagbuo ng teknolohiyang pangmilitar, at pagdevelop ng sapat na pasilidad para sa produksyon. Bukod dito, ang pakikipag-ugnayan sa mga bansang may karanasan sa paggawa ng aircraft carrier, tulad ng Estados Unidos, South Korea, o Japan, ay maaaring mapabilis ang paglipat ng teknolohiya at mapabuti ang kakayahan ng bansa sa pagtatayo ng mga aircraft carrier. Bukod sa mga teknikal na hamon, kailangang isaalang-alang ng Pilipinas ang mga aspeto ng pinansyal. Ang pagtatayo at pagpapatakbo ng isang aircraft carrier ay nangangailangan ng malaking pamumuhunan, kabilang ang pagbili ng mga materyales, kasanayang manggagawa, at makabagong teknolohiyang militar tulad ng radar, sistema ng depensa sa himpapawid, at mga fighter jet. Kakailanganing bumuo ng isang maayos na plano sa budget ang gobyerno ng Pilipinas, posibleng sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa pribadong sektor o sa ibang mga bansa, upang matiyak ang pagpapatuloy ng proyektong ito. Bukod pa rito, kailangan ng estratehiya upang mabuo ang kakayahan ng lokal na industriya ng depensa na susuporta sa pag-aalaga, pagpapabuti ng aircraft carrier sa buong panahon ng operasyon nito. Ang pagkakaroon ng aircraft carrier ay magbibigay ng malaking tulong sa lakas militar ng Pilipinas, lalo na sa pagpapakita ng kapangyarihan sa dagat at kakayahang ipagtanggol ang soberanya nito sa mga karagatang rehiyonal. Ang isang aircraft carrier ay magbibigay sa Pilipinas ng kakayahang umangkop sa pagtugon sa mga banta sa South China Sea at magpapalakas sa impluwensyang diplomatiko at militar nito sa Timog Silangang Asya. Gayunpaman, bago marating ang puntong ito, kailangang harapin ng Pilipinas ang malalaking hamon sa pagdevelop ng teknolohiya, pinansyal, at polisiya sa depensa upang matagumpay na maisakatuparan ang pagtatayo ng isang aircraft carrier.